Wa pa man gyud ni nahuman sakyanan og pintura. Ayay, natulog. Doy!
Uy, timingan nimo, dam uy. Mo'y pag-abot nimo, mo'y pagtulog nako. Labon ganiha, dam, nga nagtrabaho ko, wa jud ka ni anhi. Wa jud ka ni pakita. Pating kurata ginaw nako, wa ka naabot ka.
Uy, di mo ko kinahanglan mananggi sa imo, doy, ug muanhi ko diri kay ako man ning shop. Kinahanglan manahiming jud ko sa akong mga trabahante og nagtrabaho ba og wala. O tanawa, nasakpan ti ka natulog. Unsa man ning sakyanan diri mo natulog man po ni, man mo gitrabaho.
Ay, gitrabaho na nako na ganiha, dam uy. Grabe na kong ninunura ang taon na napalibot uy. Tanawa lang na. Oh. Ting pahuway pa man pod ron, alangan pod og kanang di ta mo pahuway pod mo kaon, mo inom tubig. Na timingan lang nimo nga nakahigda-higda ko da, nakahinano ko kadali. Aron trabaho na ko ron taod-taod. Pahuway pud taon ta oy. Pahuway ganang kabaw nga igo ra na mo tuna og budaro. Kita pahinoo nga kita tao ta. Kinahanglan pud tag mo pahuway pud yung taon oy.
Ay oo, magpahuway man gyud, doy, ang trabahante labi na pag humag paniud to. Pag humag paniud to pahuway nga pila ka minuto. Pero unsa man orasa ron, oras 3? Ting pahuway na pud gyapon di ay mas daghan ang pahuway kuntro sa trabaho.
Ay ganiha, dam, relax to ting paniud to man. Alangan busog man di pahuway sang kamil. Karon kay ting relax naman pod kay ting istak naman pod, aw relax na pod og otro.
Na taga kaon di ay pahuway, may pahuway kaon, doy, kay sige trabaho. Kuan man gud, doy, kani ba gidali man gud ni ba para na napuy lain na pong customer makasulod dire, matrabaho ninyo pintura. Nya unsa man ning trabaho ani na wa man nimo ni gitrabaho dani. Dugay pa ni mahuman kay sige pa makagtulog.
Dam, naa mo ko'y customer na dili sila gusto dali-dalion og trabaho ilang sakyanan. Bahala daw og kanang hinay, basta kanunay maayo ng trabaho daw.
Unsay kanunay mo giingon na sige mga kagkatulog. Dali ani kay para mahuman ni. Kay nagdaw na baya ang tag-iya ani katunga. Unya oh, unsa man ni masilyahan na may noon ni pero paspas ni para makuha na niya ni mahuman dayon.
Unya, dam, ug mahuman dayon na, pinadali-dali, pinadagan ang trabaho. Unya matinga ang tag-iya nga dali ra kaayo, seconds to clear ang trabaho. Nya wala dito matarong. Unya, dam, kinsa may pangitaon, di ang una ang nagtrabaho, ang pintor mo'y luoy.
Asa may giingon nimong kanunay, doy, na sige na naman kag tulog sa kanunay. Nagamay ra trabaho. Dali gani no kay para mahuman na ni kay ang panahon oh, hapon mugulan. Wala paspasan ni kuskus para makasugod na kag primer pa pintura kay init sa buntag, hapon baya muulan. Paspasan ang lihok, doy.
Ang pagpintura, dam, mag-agad kita sa panahon.
Na kay og magpintura ka imong ipugos, madami siya ang pintura. Isa may mutapal ana ang pintor. Nya sama na karon oh. Lain na naghangin-hangin na, sugod na oh, nagtaligsik na, nagulan na. Nya usaw man na ron, way mahimong trabaho, di mo tulog jud balik ron.